Sinasabi ng Mateo chapter 6 verse 12, "Patawad mo sa amin ang aming mga kasalanan, gaya naman namin na nagpatawad sa mga may kasalanan sa amin." Itinuturo ito ng Panginoon para tayo ay pumasok sa tamang pananalangin na makita na tayo ay humihingi ng tawad sa lahat ng ating mga kasalanan, upang hindi tayo mag-end up sa katulad ng attitude ng isang nananalangin sa templo, kung saan sinasabi sa Luke chapter 18 verse 10 to 14, kung saan merong isang publikano sa templo na nananalangin na imbis na siya ay humingi ng tawad, siya ay nagmalaki sa harap ng Panginoon at nagpasalamat pa nga at kinumpir ang kanyang sarili na mas higit kaysa sa mga ibang nagkakasala. Itinuturo ito ng Panginoon para sa bawat isa sa atin ay hindi magmalaki sa harap ng Panginoon kapag tayo nananalangin, na kapwa tayong lahat ay kinahabagan lamang ng Panginoon kung bakit tayo nakakadulog sa kanyang presensya. Itinuturo rin ito ng Panginoon sa panahon ng mga alagad upang hindi mag-end up ang mga alagad na katulad ng mga publikano, Pariseo, Saduceo at mga tagapagturo, upang hindi maging hungkag ang ating mga panalangin sa harap ng Panginoon. Tulungan tayo ng Diyos sa ating pananalangin na makita natin ang ating sarili na mas mababa palagi sa harap ng Panginoon. Maraming salamat at God bless sa bawat isa.